Hi guys, for today's vlog, ayan po yung bigas ko, oh guys. Papakita ko lang yung mga bukbok, oh, ang dami. Ayan. Hindi ko alam bakit, saan sila nagmumula. Ayan, so tingnan natin guys. Pipiliin natin yung mga, tanggalan natin ng bukbok. Meron tayong mga napili na dito. Tsaka tubig, dyan natin sila ikukulong. Ayan. Grabe talaga, oh. Dami nila talaga, oh. Daming bukbok. Kala. Ayan, tingnan natin. Piliin natin yung, kasi sayang pag itapon. Galing pa po ito ng Pampanga guys. Ito yung natira. Ayan, shout out kay ate. Wala na ito. Lalagay na natin dito sa isang kaldero. Ayan. Loko guys, ang dami talaga ng bukbok. Oh, agoy, tapon pa. Ayan, kailangan natin tanggalin lang to guys. Ayan, tingnan nyo. Ay, yun o, yun o. Magapang parang kuto. Hello, yan. Dami talaga. Ang lalaki pa. Parang uod, yeah. Para siyang kuto. Para siyang kuto yung inalagaan ko noon sa ulo ko. <laughs> Yan, kung napapansin ninyo yung boses ko, ako ay may ubo at paos. Yan. Hello? May pakpak pala to. Nalipad pala. Eh, shout out sa lahat ng Planet Sword. Thank you guys sa inyong lahat. Ayan. Kay Nanay Mofant. Thank you, Nay, sa pagpunta sa aking premiere. Tsaka, syempre sa ating Kuya Jerry Hunter Official. Sa ating mga admins. Yun. Okay. Ang hirap lang niyang kukunin. Mamaya bibilangin natin yung lahat na nakuha <laughs> natin. Kuto. Ayan. Bilangin natin yung kuto.
Grabe talaga yung kuto guys ng bigas. Ano bang tawag dito sa inyo? Yun oh, meron pa oh. Lo, ang dami pala. Kala ko wala na. Oh yeah! Can dance. Yeah, yun oh. Teka, tignan ninyo oh. Yun oh. Ang dami oh. Lo. Ito, meron pa sa lamesa oh. Yan. Grabe. Yun oh. Dami talaga. Ating anuhin na yung ating bigas. Pipilian na natin. Wala niya ito eh. Huli pa. Yan oh, kumapa pa dito. Yun, hindi ko na huli. Pag ganito guys, yung mga bigas ninyo, huwag na itapon. Magtiyaga kayo, manghuli ng mga ganito. Kaya pwede pa yung kainin guys. Hindi naman yan lason. May tubig. Ah, okay! Hindi nakakagat yung ano. Mga bukbok, ang nangangagat lang. Pambira. Meron pa ako nakita ng isa. Gumagapang dito. Pinangsaingan din namin to guys. Madami din to sa amin dati. Bagong ani daw to eh. Pero bakit nagkabukbok? Yung aking laptop nakaano kay Sis Nancy. Naka-standby. Then mga playlist ni Jel at ni Anford. Ayan, shoutout sa inyong dalawa. Shoutout kay Kuya Jude Espino, Sis It's Me, Marvin, Source Gay, sa lahat ng Planet World at sa Gift Squad. Kay Hana, kay Sprakataktv.
Hala, dagang kaini oh. Dami oh. Wala, wala. Dami guys. Yan, huwag nyo lang anuhin. Huwag nyo itapon kasi mahal ang bigas natin ngayon. Kailangan lang tiyagaan lang na tanggalin yung mga kuto. Kuto ng bigas. Ayan. So dito natin ayan guys, dito ko nilalagay. Ayan, wala na yan. Ay, may ako eh, mayroong gumapang. Ayan. Huwag nyo itapon ang mga ganitong bigas kayo. Kahit may mga bukbok. Kakainin pa rin natin ang bigas na yan. Huwag kayong aksaya kahit magagalit si Lord. Kailangan natin magtiyaga. Ano ba to? Ayan ha, paalala sa iba, huwag nyo itapon pag may bukbok. Huwag kayo mag-aksaya ng bigas. Kaya pinaghirapan to ng mga farmers natin guys. Ayan. Saan yun? Hindi madali magtanim ng ganito, mga palay. Ay siya. Kaya kailangan natin magtipid. Kami nga dati, mais na bigas yung kinakain namin eh. Mais na bigas. Tapos may itlog na shape ay ano, itlog, ulam. Oh, sarap. Diba? Masarap ang buhay kahit mahirap. Kahit walang pera guys, basta masaya. Diba? Dami ngayong lamok. Grabe ang lamok ngayon. Kaya ingat sa lamok, makapagkagat na ako. Ano na ba? Parang dami ng kanina eh. Ayun oh, meron pa dito guys. Meron pa talagang natatago. Ay, naka. No, meron pa dito sa inano ko. Pinagpilian. Hindi mo talaga makita pala lahat. Or umakyat. Ayun. Talino pala itong mga to. Yan o, kanina wala akong nakita dito. Eh, hindi pala sila mag-hide. Nag-hide and seek kami.
Parang haba ng video ni Sis Nancy. Hindi pa yata tapos. Yan na. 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 Ganyan kaya natin. Tingnan kung kaya ko. Ganyan lang. Kaya ko pala. Teka lang. Tingnan natin yung maliwanag. Basura? Tama ba yung ginawa ko? Ala! Ala! Wait lang guys, may basura. Yan, tuloy tayo kay dumating yung basura. Hindi na natin kuhanin guys. Ay! Ay! Dito, dito, dito. Uod. Ay, may uod. Ay! May uod yata.
Wala, may uod guys. Ayun oh. Oh, ayoko talaga sa uod. Yan, tingnan niyo. Yun oh, maliit. Kunin natin. Yan. Ano kaya? Guys, binilad ko pala muna dito. Ayan. Paano muna, i-relax muna natin dito pala bago natin i-plastic. Baka meron pang lilitaw dyan. Ayan. Guys, so diyan muna natin ilalagay ang ating bigas. Para maano, baka may lilitaw pa dyan. Nasa ano pa sila, lubugan. <laughs> Ayan, thank you for watching everyone.